Ma'am, ang dami ko ng problema ngayon eh. Salamat po. Ang dami ko natutunan sa inyo. Ako nga po pala si Mark Joseph Collado. Four years na rin po ako sa Angkas. twenty nineteen po ako ano, before pandemic po. Dalawa na po yung anak ko, babae at lalaki. Yung panganay ko, um, eleven na po eh. Tapos yung pangalawa ko po, yung boy ko, uh, five years old po. Ah, actually talaga kay ano eh, si chairman namin sa Taguig Spartan, kay Ryan Rillera. Kasi taga rito siya sa amin, tas friend namin. Magkababata kami rito sa, sa lugar namin, tas nakaka-basketball namin yun. Kaya talagang naging nag-influencer talaga namin kung tutuusin talaga. Si idol talaga yun, idol yun si ano, Ryan Rillera. Kahit sino. Ako naman kasi mahilig ako talaga magmotor, mga magsa-ride-ride kung saan pumupunta. Eh, at gusto hanap buhay na eh. Enjoy mo pa yung ano mo, yung ginagawa mo, tapos kumikita ka pa. Before po, lumalabas-labas po ako sa T V. Unang show ko po sa Let's Go. Tapos nung nag-Gokada, tapos nag-Banana Split, tapos Banana Sundae po yung ano. Tapos pinaka-latest ko po, nakapag-guest po ako nung sa Happy Together nung last month. Saka minsan po nagbavan din po ako ng van rental. Sila Angelica po, yun, sa Banana Split, sila Sanjo, sila Mama Poki, sila Pooh, sila Jason Gainza. Nung latest ko nung ano ngayon, si John Lloyd yun, nakasama ko siya sa Happy Together. Ano ako doon eh, as a driver ako, tapos parang may problema si Angel Locsin yun, yun ang scene eh.
Mhm.
Tapos parang ako, siyempre nagda-drive, nakikin pa, nakikiososo. Ang, ang ano ko doon, ang inacting ko parang umiyak ako eh. Parang malungkot siya na, na may problema siya. Paano ba? <laughs> Nakalimutan ko na yung ano eh. Uh, Ma'am, ang dami ko ng problema ngayon eh. <laughs> Salamat po. Ang dami ko natutunan sa inyo. <laughs> Tapos bumusina yung mga sakyan, kunyari, tapos ano. Mga siraulo! Palit-palit nyo yung sakyan nyo! Nag-i-emote yung tao dito. <laughs> Eh, yun yung pinaka-latest eh.
Ngayon, sumakto ngayon, wala akong show ngayon. Wala pong project eh, wala rin po talaga. Pag walang show, wala ka rin po. Tapos, di ba, may pamilya ako. Saan ako kukuha ng pangkabuhayan namin kung ano yun. Laking bagay talaga ni Angkas. Kasi hawak mo yung oras mo eh. Kung makaraket man ako, at least magagawa ko yun. Wala na akong, pag hindi na ako magli-leave. Pag, nung, actually, nung nag-taping ako nung ano, after nun, nagbiyahe pa <laughs> ako kasi, yun nga, kasi mga four hours to five hours lang yung shooting namin, nakarating, naka-sideline pa na. Kumita pa rin, no? Ang gandaan kaya kasi hawak mo yung oras mo na magagawa mo yung anytime kung anong gusto mong gawin. Magawa lang namin talaga yung trabaho namin para sa kanila, para magampanan namin. Mahatid ko sila na safe, tsaka nagagawa ko na makarating sila sa pupuntahan nila at makakauwi sila sa uh, bahay nila ng maayos. Paano ba parang gumigising, di ba? Siyempre sa pamilya ko, lalo sa asawa ko, sa mga dalawang anak ko. Yun talaga, talaga parang doon ako nagsusumikap, doon ako nangangarap, sa kanila ako nangangarap. Siguro sa akin, yung pinaka anong tagumpay, siguro pag yung napatapos ko na siguro yung mga anak ko sa pag-aaral nila, mabigay, mabigay ko lahat ng pangangailangan nila sa buhay. Saka ano, gawa ko ang bilang ama ko sa kanila para lumaki sila ng maayos. Yun lang, para sa pamilya ko lang talaga. Yun ang nakikita akong tagumpay sa gusto kong ma-achieve sa buhay ko. Kung mabigyan man ako ng kaginhawaan sa buhay, parang na lang, ano na lang yun, bonus na lang. Payo ko sana talagang mahalin natin yung trabaho natin na number one. Saka magdoble ingat kung maaari. Saka patience, sumikap talaga lalo. Saka siyempre para sa pamilya, eh. Trabaho to eh. Kailangan ginagampanan natin ng, ng maayos at tama yung ano, lalo sa mga passenger, siyempre yun ang number one priority natin. Ako si Mark Joseph Collado. Ako si Angkas.